Yan. Kaya pala aral ng demonyo yung nagbabawal kumain ng lamangkati, <clears throat> nagbabawal ng pag-aasawa, gaya ng mga paring Katoliko, at yung pagbabawal sa lamangkati, gaya ng mga Sabadista, aral pala ng mga demonyo yan. Para lang ganito yan, kapatid, ah, may, meron akong gustong ituro sa iyo na nasa Biblia. Na naginip, nakakita ng pangitain si Pedro. Nakakita siya ng kumot, kaya ko na lang binabanggit ah, sa Biblia, basa, pwede mong basahin, nasa Kapitulo ten yun, mag-uumpisa sa onse. ten onse. Nakakita siya ng parang kumot galing sa langit. Nandun sa kumot lahat ng hayop, iba-ibang klase. Sabi ng tinig na galing sa langit, Pedro, magpatay ka, kumain ka niyan. Sabi. Eh hindi siya kumakain ng babo, hindi siya kumakain ng kung ano-ano. Sabi niya, Pedro, sabi niya, Panginoon, kahit kailan hindi pumasok sa bibig ko ang anumang bagay na karumil, karumal-dumal o marumi. Ah, umulit, inulit. Ang nilinis ng Diyos, huwag mong ipalagay na marumi, sabi nung. Tapos, ang nangyari, nangyari yon tatlong beses eh. Diyes disisais. Pagdaka, binatak yung kumot sa langit. Pagdating sa ah, bandang huli ng istorya, na inaunawa ni Pedro ang kahulugan pala nung pwede na siyang kumain nung bawal kainin ng Israel. Kung yung hayop na dati masama para kainin ng Israel, ipinapakain na sa kanya, naunawa niya ang mas malalim. Pagdating sa trenta y kwatro, sinabi niya, natatalastas ko ngayon na hindi nagtatangi ang Diyos ng mga tao. Sa bawat bansa, siya na may takot sa kanya, gumagawa ng katwiran, katanggap-tanggap sa kanya.
Ibig sabihin, naunawa ni Pedro sa pamamagitan ng pangitain na kung pwedeng yung hayop na dati hindi pinapakain sa Israel ay pwede nang kainin, eh lalong dapat mong matanggap yung tao na hindi taga-Israel. Kagaya ng mga Hentil, mga sa labas ng Israel. Kasi ang kanilang thinking, kung sila Israelita, sila ang lahi na pinili ng Diyos, para ba sa kanila, uh, ang tawag ng lola ko ron, parang taing pusa na lang yung iba, hindi na nila pinapansin. Ganon ang ugali ng Israelita. Eh, naintindihan ni Pedro sa pamamagitan ng pangitain na kung pwede na siyang kumain ng hayop na ipinagbabawal sa Israel na kainin, eh dapat matanggap niya na rin yung mga tao na kumakain ng bagay na yon. At sumunod na istorya niya, nakamit nga niya yung tinutukoy na tao na sa particular na na ano si Cornelio, yung tao na yun, isang hintil. Ang ibig kong sabihin sa iyo, kapatid na Joanna, masama kasi yung itatakwil mo. Kaya nung ginagawa nung iba, mga vegetarian, hindi ang vegetables at kung ano-anong mga herbs. Pero para bang itatakwil mo na, ayaw ka nang kumain ng isda, itlog man ayaw mo nang kumain, eh parang pagpapakapantas na sa sarili yon. Hindi ako tutol na ang isang tao mag-practice ng pagiging vegetarian. Pero outrightly, itatakwil mo na ang ibang pagkain, eh ang Diyos din naman ang gumawa niyan. Antikristo ka niyan. Basahin natin ang Unang Timoteo four, versikulo two, o versikulo one.
Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mangakikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo.
Tamo, sabi ng Biblia, <clears throat> merong makikinig sa mga espiritong mapanghikayat, seducing spirit and doctrines of devils. Aral ng mga demonyo. Alin ang isa ron? Sa versikulo tres,
Na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat.
Yan. Kaya pala aral ng demonyo yung nagbabawal kumain ng lamangkati, <clears throat> nagbabawal ng pag-aasawa, gaya ng mga paring Katoliko, at yung pagbabawal sa lamangkati, gaya ng mga Sabadista, aral pala ng mga demonyo yan. Bakit? Kasi sabi ni Pablo, sa versikulo four, bawat nilalang ng Diyos mabuti at walang nararapat itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Ibig sabihin, kung tatanggapin mo yung pagkain, mabuti yun, magpapasalamat ka lang muna sa Diyos. Lilinisin ng Diyos yun. Pati yung pagkain nung araw eh, pinagbabawal sa Israel, pagdating sa panahong Kristiyano, nabago na yon. Basahin natin ang Hebreo nuwebe diyes, kapatid na Daniel.
Palibhasa'y palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis.
Ipinatupad ni Moises sa Israel, bawal ang baboy, bawal ang hipon, bawal ang talangka, bawal ang, ang tahong, bawal ang talaba, bawal ang mga yung igat. Maraming bawal sa Israel eh. Yun, palatuntunan lamang na ayon sa laman, iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago. Kaya pagdating ni Kristo, binago na. Yung bawal sa Israel, hindi na bawal kay Kristo. Pwede ka lang kumain ng baboy, ng igat, ng tahong, ng hipon. Pwede na yon sa panahon ni Kristo. Marcos Kapitulo siyete, versikulo nuwebe, ang pangungusap ng Panginoon Kristo ganito.
Sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong daanan ng dumi. Sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain.
Sabi ng Panginoon, hindi naman pumapasok yan sa puso, uh, kundi sa tiyan. Kahit na yan eh baboy, hindi naman sa puso pupunta yon. Hindi ka naman mahahawa sa pagkababoy ng baboy. No?
At papasok yan sa tiyan, lalabas sa daanan ng dumi. Ang end up yan sa C R o sa toilet. Sa salitang ito, paliwanag ni Marcos, nililinis niya ang lahat ng pagkain. Kaya sa panahong Kristiyano, ang nagbabawal ng mga pagkain ng lamangkati, gaya ng Sabadista, gaya rin ng pare, pagka Biyernes Santo, bawal kumain ng karne, yan ay tanda ng Antikristo. Kalyan ng mga demonyo ayon sa Biblia. Eh, pag mag-isip ka ng logic, alam ko marunong ka naman noon. Kapatid na Joanna, eh kung yung baboy, ipinapatanggap na sa'yo, tao pa kaya ang hindi mo matanggap? No? Kaya sa tanong mo, ayoko naman bulahin ka, nagkakasala ka pagka kahit wala kang nararamdamang galit, pero uh, para bang meron tao ayaw mo, dapat lahat ng tao mahal mo para madala mo sa Diyos, pati kaaway mo. Sana naunawaan mo, kapatid. Ano? <clears throat>
Po. Malinaw po, kapatid na Eli. Maraming salamat po sa pagsagot sa tanong ko galing sa Biblia. Salamat po sa Diyos.